Paano yung mga mangarap ng isang awit lang?
Ayan po, nandito kami ngayon sa Barangay Santa Ines, Betis, Guagua, Pampanga!
Barangay Santa Ines Betis, Guagua, Pampanga! Ayan na nga, maya pa karapon.
Yun, oh.
Na kung saan ang mga dabarkad natin dito at mga kabarangay natin ay humingi ng tulong, humingi ng katarungan, bibigyan ng solusyon, bibigyan ng kahit anumang payo na manggagaling sa amin o sa inyo. Pwede kayo mag-tweet, pwede kayo tumawag.
At lahat na napanayam din.
Dito lang yan sa
Problem
Solving! The Voice of the
Ano ba?
Pops?
Nation.
Bakit ko? Nahulog yun.
Nahulog yung cameraman.
Talaga? Saan?
Oo. Kala mo naka-camake?
Buhay, buhay.
Ano may pag-asa?
Manual yun.
Manual. Ayun.
Talaga?
Oo.
Nahahanap talaga ng pag-asa.
Inikot niya, nahilo siya.
Nahulog.
Kala
Snitch!
Sino yun?
mo.
Outbalance yan, oh. Siya?
Buhay pa, buhay pa.
Outbalance yan. Najulog eh.
Oo. Yan si Boy ayaw ng maingay.
Oo. Yes.
Snitch!
Ay, naku ba.
O, eto na.
Ito naman ang ating problem of the day nung Sabado.
Ano? Okay. Ang ating problem of the day nitong Sabado. Ayon sa programang Kaputol ng Isang Awit, may isang kanta ni Lovi Poe dahil sa magandang pag-ibig na tunay ng nadarama.
Oh?
Ayaw na sa'yo.
Ako naman, oh.
Oo, nadarama po siya dahil isang awit lang.
Tapa.
Eto na nga, eto na. May nag-tweet!
May nag-tweet.
May nag-tweet! May nag-tweet! May nag-tweet!
May natuwid. Ano?
Oy.
Oh, so far.
Malungkot. Nagala, no?
Ay, oh.
<laughs> Walang pakialam.
Ah.
Eto na mga sagot! Sa harapan ng kamera dumadaan. Oo.
Wala rin.
Wala mga excuse.
Ay, bala malaman niya. Si Arang ibig niya na namin ito utot.
<laughs>
Ganda nga.
Bastos!
Yun, oh.
Sabi ako. Eto na, eto na!
Okay.
Galing kay
Okay. Unahin natin mga tweet. Una tweet natin dyan. Ang una tweet natin dyan mula kay Grab Alfredo. Sabi niya, dahil si Lovi Poe ay ang magandang tinig na boses daw dahil sa mararamdaman ng kanyang kinakantang ito.
Naku.
Huwag ka umano ni Arang Kid na may kumakanta para masyadong matapang.
Ah.
<laughs> Baka yun din ang dahilan.
<laughs>
<laughs>
Okay.
Okay, next.
Ang mga tweet natin dyan mula kay Danielle. Sabi niya may kanta daw para kay Lovi Poe na huwag kang mangako sa theme song ng Akin Pa Rin Ang Bukas kahit nasa patungo ng pag-ibig.
Yun.
Para malaman yan, di ba? Yan ang sinasabi, di ba?
Seryoso. Seryoso yung mga ganun.
Ang mga tweet natin dyan mula kay, ano yan, si Cardo. Sabi niya, si Lovi Poe, pero mas maganda pa rin talaga. Pero si Arake, pero mas maganda, pero ugoy pa rin dahil hindi namin pakikita na kanyang kanta niya.
Ha?
<laughs> Quits! Para may
Totoo ba? Para malaman sabi niya. Totoo yan. Okay, next. Ang mga tweet natin yan mula kay Shara. Sabi niya, ayon sa Kaputol ng Isang Awit ay, ano yan? Si Lovi Poe dahil may pag-ibig na nararamdaman dahil sa singing contest para magiging champion niya para maging isang saging.
Ay, nako.
Para may...
Oh boy. Parang alam yung costume ni Lovi eh.
Okay. O, una natin tweet natin. Ang una natin tweet natin dyan mula kay si, ano yan? Si Lovely. Sabi niya, si Lovi Poe daw ay ang gagandang pangarap daw sa Kaputol ng Isang Awit sa Afternoon Prime, pero dahil masaya-masaya pa rin ang kanyang mga sangre. Pero pagdating sa Encantadia, kasali si Lovi Poe sa kanyang Kaputol ng Isang Awit.
Si Lovi Poe ay pumano na po papunta sa Debas.
What?
Choco Yay! Tweet na naman.
Totoo yan, ah. Totoo yan, ah. Ito pa ating good news sa ating mga tweet mula kay Clarissa at kay Claire. Ay, hindi pala. Si Doris at Lupe. Sabi niya, ang kakantahan pa rin na nais ko sa theme song ng Kaputol ng Isang Awit ni Glaiza De Castro. Ay, hindi pala. Si Glaiza De Castro at si Lovi Poe, kahit dahil sa magandang pagbabalita daw ang kanyang kanta. Pero sasabi niya, ay ang tunay na nais niyang pag-ibig daw.
Pag tinext ka kung nasa
Next.
Ang una natin tweet natin dyan, last week, mula kay Charlene. Sabi niya, pero ng isang awit ay kaganda pa rin, pero naaalaala sa Mosho. Pero gusto namin na kanta na para sa kanya nais niyang makapili ka muli dahil habang nasa finale ng Kaputol ng Isang Awit.
Oo.
Marami tayo ng mga commercial break, no?
Wala.
Oh, totoo yan, ha? Totoo yan. Ayan, maraming maraming salamat sa mga tititweet.
Yun ang dahilan.
Correct.
Hindi pwede mangyari ang isang pangyayari
Oh, okay.
Tama ka, Joey.
na walang kasagutan.
Yes, at lahat ng problema may solusyon.
Para sa mga panayam at pakikibahagi.
Ay.
Dahil dito lang yan sa
Kaya, Problem
Solving! Ikot ulit, ikot.
<laughs>
Ayos yan, ayos
Galing ha.
Talaga ng kameraman na nahuhulog eh.
yan.
Para sa ating mga manonood eh.
<laughs>
Inuulit-ulit niyo eh.
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Sa mga tititweet.
Sa mga nag-tweet!
Okay. To, tawag na tayo, Alan.
Ay, tititweet.
Ngayon naman, eh, tawag na.
Saan tayo pupunta?
Wala pa, yung muna mga ano, Dabarkads sa atin dito.
Sa pilahan.
Eh, paano yung mga pumila?
Ah, may pila pa ba?
Pero na nga ba, oh.
Oh!
Kayo naman, di kayo nagsa...
Pero bago yung mga pumila, buksan muna natin ang mga linya ng May Nag-call!
Malakon! Ako naman, oh.
Ayan.
Ayan.
Tawag na, mga tawag na, 0908 problem.
Oh, mga Dabarkads ang number.
Isda ba yung sa harap nyo?
Yan.
Opo! Hindi.
Ano ba yan? Piniritong arwana?
Ano po?
Ay.
Parang arwana, oh.
Dinosaur.
Ano tawag dito?
Ah.
Dalag.
Dalag!
Dalag, oh, pero laki, oh.
Ang laki!
Dalag po. Yan ang maraming salamat po kay...
Parang arwana nga.
Ngayon lang kami magpapasalamat. Si Kapitan, ang sarap po ng hinanda sa amin.
Uy!
Okay, sino natin ang una natin? Ano ba mo? Jenny. Jenny, may problema? May problema po sa akin tungkol si Lovi Poe sa Kaputol ng Isang Awit. Pero pagdating natutulog mo ako, nagiging multo ako. Parang kabalalahan ako eh. Kababalaghan ako eh kasi. Pero pangadyan yung multo para sa labas, para makikita niya ng mga aswang habang kumakanta po kami dahil natutulog po kami dyan. Ah!
Yun.
Huwag mo papatutugin mo niya sa pagtulog mo dahil wala may kasama.
Ha? Si Rich!
Si Rich!
<laughs> Ano naman ibig sabihin yan?
Opo, dahil na natutulog mo ako eh kasi nagigising mo ako. Natutulog na ako tapos pagkikita ng mga aswang niya, ano makita mga tao? Pero pagdating si Lovi Poe, sabi niya multo daw eh. Kaya nagagalit yung kasama ko.
Ah, yun nagagalit.
Opo.
Ayun.
No.
Oo nga pala, no? Oo nga.
Tatama niya na paliwanag ha? Okay, makinig ka na, ma'am. Makinig. Ang sinasabi niya ni Darren, Sa punto ito, na mahalaga natin pag-ibig kahit wala kami discrimination.
Tama.
Yan sinabi ko, para sa sarili aralin natin, di ba?
Okay. <laughs>
<laughs> Para isang aral.
Tama. Yung sinasabi si sir, ma'am, kaya dapat yun ang mga tutunan, di ba? Yan ang aking pag-ibig, di ba? Dapat mararamdaman.
Yan ang totoo yan. Huwag mo tayo na papapatutugin sa gabi kasi para kita maaswang.
Ayun, tama. Dapat sapat 8 hours a day dapat yun sa patulog mo. Para hindi namin kayo malilito.
Pero si Alan Kay medyo na pagtuturo para ito na unggoy mo po sa gabi niyan.
What? Si Rich! Ma'am! <laughs> Sumusobra ka na, ma'am, ah. Sumusobra ka. <laughs> Oh, so Jenny, naiintindihan ko na sinasabi ni ma'am. Huwag mo tayo na papapatulugin na yan sa pagtugtog mo. Yan ang totoo yan. Matulog ka na maayos ka dyan. At sapat na oras mo para patulog ka, manood ka ng Kaputol ng Isang Awit sa hapon.
Tama ka dyan.
Tama ka dyan. Oh, salamat, Jenny, na.
Tama.
May tutunan!
Meron ba?
Oh, meron!
Meron, meron. Meron, meron.
Wow! Na naman kayo, ah! Iba na to, ha? Dalawang floors na to. May balcony.
Magpatikit na nga kayo.
Meron na po kami VIP area. Wow!
Si Rich! <laughs> Next! Ano pangalan mo? Pangalan ko ay ano? Trevor. Trevor. May problema ba kayo? Opo. May problema po sa akin tungkol sa Kaputol ng Isang Awit. May isang aralin nating kanta ni Lovi Poe sa theme song nyo. Ano gagawin? Ayun. O ano?
Ang team song na Kaputol ng Isang Awit ay Darna. Ay.
Uy! <laughs> No, ma'am. Totoo yan, ah. <laughs> Hindi totoo yan, ma'am.
Ay, sorry, sorry, sorry.
So, Trevor, ang sinasabi niya, theme song daw yung Kaputol ng Isang Awit. Opo. Nais ko. O, nais ko daw eh. Hindi na sinabi Darna.
Ay, sorry, sorry.
Oo. So, Trevor, ang totoong natin pag-aral sa pag-ibig na hindi namin kayo iiwan para sa isang aralin natin panipunan.
Kapag mararamdaman niyo, opo, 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 dahil isang araw na kung dapat din ng mga aral sa buhay natin, isang dangal para sa buong bansa. Ayun, sa GMA Afternoon Prime pa? Opo, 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 opo. No 2008. 2008? Opo. Aba, alayo naman, 17 years old na nagsisimula pa nagkaputo ng isang awit ah.
Huh?
Totoo ba to, sir? Naiintindihan ko na, sir, ah, para sa isang guruduhin ninyo. Para araw-araw na natin palibutan at hindi kayo iwan. Dahil serbisyong totoo lamang po ah, para walang pahid politika.
Tama.
Pero si Darren na po, singer pa rin. Para sa lahat ng mga Kapuso Stars, naging singer din, pati mga Dabet. Mga Dabet, pagsama-samahin natin yung mga singer din. Para sa lahat. O ano. Intindihan ko na, sir, ah. Para sa atin lahat ng buong pangarap natin, mga kanta natin awitin. Dapat tayo na magmahal sa isang tao. Alright, no? Intindihan ko na, sir, Trevor, ah. Salamat po, salamat po.
Hoy! Si Darren na po, huwag mong sasali sa singing contest.
Bakit? Bakit?
Parang tumatae.
Ha? <laughs>
Bastos!
Yun, oh.
Nakapunta!
<laughs> Si Nets! Si Nets! Intindihan ko na, sir, ah. Para sinasabi ko sa'yo, magkantahan na tayo ng Lupang Hirang, yung mga GMA shows, lahat tayo pwede sumali sa team song nyo ng GMA, diba? Yun!
Yan na.
Para mag-updated kayo mamaya ha, para updated tungkol sa ating mga minahal natin mga sangre.
Dapat. <laughs>
<laughs> Okay, may tutunan! Meron na po! Meron! Meron!
Meron!
Wow!
Habata!
Kayo ah! Iba na to ha, dalawang floors na to.
Ay! <laughs>
Sino?
May balcony.
Achoo!
Pero na po.
Oh.
Okay, ate problem of the day na yon, may isang awit ng pag-ibig ni Darren ay mangarap sa singing contest.
Ay, basta may attitude, ah.
Ayan po, Sujud. Maraming maraming salamat po sa mga Dabarkads natin. Nakakadalawang araw na ata tayo sunod-sunod o natsyempo na lagi tayong may mga foreigner na nakakapag-asawa na rin ng mga Pilipina. Na alam natin na rito, ito ang problema, hindi nawawala. Bibigyan lang ng solusyon. Dito lang yan sa
Problem Solving!